Igo lang unta magpasurrender si Joel Salutan Senior sa iyang anak nga si Joel Salutan Junior nga dunay warrant of arrest sa kasong pagpatay og illegal nga droga. Apan sa operasyon sa kapulisan atong Mayo dos ning kasamtangang tuig alas dos sa hapon, siya man hinuon ang napusilan sa kapulisan atol sa pagsilbi sa warrant of arrest. Mao kini ang unod sa gipadalang sulat ni Salutan Junior ngadto sa brigada. Sa pakighinabi kang Salutan Junior sulod sa ospital sa GenSan, miuli matud pa siya sa GenSan gikan sa Glan, Sarangani Province aron kumbinsihon ang anak nga mo surrender na sa kapulisan ug atubangon ang iyang kaso. Apan dihang nagsilbi og warrant of arrest ang mga pulis sa Olarte, Barangay Labangal, siya ang napusilan human siya midagan. Nagpapatay-patay sumala pa kini aron dili matiwasan sa migukod nga pulis. Giangko ni Police Major Carl Jason Baynosa, hepe sa Makar Police Station, sa ilang investigasyon nasuta nga dili si Joel Senior ang punting sa operasyon.
So yun na, upon investigation, no, totoo yun na uh, hindi ngayon ang na-serve ng, uh, hindi yun yung suspect na uh, about to be served the warrant. However, based doon sa affidavits ng mga operating unit, is uh, kasama yun siya sa grupo na nandoon sa area. That is why nagkaroon ng habulan and uh, unfortunately nagkaroon nga ng uh, konting putukan doon na na-result na, yun nga, isa siya sa mga wounded.
Dugang ni Baynosa, pagsilbi sa warrant of arrest nakita ang sesenta y singko anyos nga si Joel Senior nga nakigtagay sa ubang kauban ug nagdula og pusil. Nagsugod ang buthanay og igo lang midepensa ang operating team gikan sa city headquarters sa ilang kaugalingon, hinungdan nga nagpabuto nga miresulta sa pagkaangkon og samad pinusilan sa nahisgutang senior citizen.
Automatic sa Station two kasi sa aming area yung investigation, yung nangyari. So nag-conduct kami ng investigation with the help ng ating SOCO para malaman kung ano talaga yung nangyari. And uh, I'm very happy with the with the support coming from the SOCO na lahat ng mga operating elements doon is uh, sinubject talaga for paraffin test, for uh, for uh, para uh, yung tawag nito, yung gunpowder residue test, lahat yun uh, uh, kinonduct ng SOCO to have a fair and uh, impartial uh, investigation doon.
Liyo niini, gisiguro ni Baynosa nga mahimo silang transparent sa gihimong investigasyon aron mapatubag og galing dunay kakulangon ang pulis nga nagpahigayon og operasyon. Samtang human nakuhaan og pusil sumala pa si Joel Senior, kini ang pasakaan og kaso. Sa karon ang nasangpit ang padayong naka-hospital arrest. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.